While the implementation of the Sustainable Livelihood Program, or SLP, we empower our fellow Filipinos with the skills, with the resources, most importantly, the knowledge to improve their livelihoods, whether through micro-enterprises or stable employment. Under SLP, we conduct free technical, vocational, and life skills training for our vulnerable and marginalized sectors. Hindi po ito nangangahulugan Sustainable Love Life Program, ma. Baka kasi may magtanong siya, "Sir, meron bang training para sa mga pusong laging nalulugi?" Yan yung mga personalities without jowa. Nangunguna na dyan yung inyong kalihim. <laughs> Sobra, masyadong masipag itong ating sekretary. Wala nang panahon para magromansa. Eh, lahat naman sa inyo eh. Kapag ka tinatawa niya, lahat kayo, the secretary, the USEC, kahit alas 3 ng umaga ay tumatawag ako, sumasagot. Hindi na yata kayo natutulog. Matulog naman kayo paminsan-minsan para medyo huwag kayo makakasakit kasi kailangan namin ng sigla ninyo. <laughs> Alam niyo po kung ang SLP, alam niyo po kung ang SLP ay para sa love life, siguradong dagsa ang aplikante. Lalo na yung mga nasa situationship. Yung invested ka na pero wala pa ring label. <laughs> Pero negosyo po ang tinututukan natin. Hindi po puso, hindi po natin kaya yon. <laughs> Sa pamamagitan nito, natututo ang ating mga kababayan kung paano magtaguyod ng negosyo, palaguin ang kita, at patatagin ang kanilang kinabukasan. In 2024, nearly 271,000 households benefited from SLP. While we focus on the future, we also honor those who built the foundations of our